Hello po mga kalaki, good morning, good morning, good morning, kamusta ka? Oh, ayan, syempre po, malamig na naman po ang umaga, Ber months na po kasi, October na po mga kalaki. Ayan po, nasa kalagitnaan na po tayo ng October mga kalaki. Naku po, grabe ano, malapit na po ang Pasko, malapit na po. At sana maging merry po lahat ng Pasko, ang lahat ng Christmas natin at ang mga New Year natin. At sana po lahat ng problema malagpasan natin. Okay, at syempre, ang mga inaabangan yung mga lucky numbers na walang sawa, malapit na po tayo mag one year. Ayan po mga kalaki, ito na po talaga pong uh, mga lucky numbers natin ng bawat bayan ha. At teka nga po pala, may mga nagme-message po kasi na yung may mga bayan na hindi ko nababanggit. Pasensya na po, sabihin nyo lang po sa akin kasi kung ano pong bayan kayo para sa susunod po mababanggit na po natin. Okay, so pero sa ito pong nagtatanong po itong mga lucky numbers namin, kunyari binigay ko po sa Quezon City, tapos taga Pampanga po kayo, pwede nyo pong kunin kung nagustuhan nyo. Pwede nyo pong kunin. Kunyari, binigay ko sa Quezon City, tapos taga Pampanga kayo. Pwede nyo kunin kung nagustuhan. Di ba nakikinig naman kayo, nililista nyo naman. Kung ito ang trip nyo, edi kunin mo. Ilaban mo, di ba? Ayan po. Mga lucky numbers po namin libre, wala pong bayad dito mga kalaki. Ano pang hinihintay mo? Siyempre, ilaban mo na to. At siyempre, ang mga nagpapa-private consultation po, yun po ang may membership fee. Tuloy-tuloy lamang po tayo sa private consultation. Maraming maraming pasalamat sa mga nagpa-member na. At sa mga hindi pa po nagpapa-member dyan, baka gusto nyong itry ang mga lucky numbers namin dito sa private consultation. Iba po ang lucky numbers namin sa private consultation sa binibigay po natin, pero pareho pong galing sa amin yan. Okay? Malay mo naman kapag natutukan kita sa private consultation sa mga ipapakode mo, eh dito ka swertehin, di ba? Sa mga interesado po, wala pong pilitan ito. Bago po kayo magpa-member, make sure po na makakausap niyo muna ako. Message na po kayo sa Messenger, tatawagan kita o kaya ikaw tumawag sa akin, sasagutin ko yan. Basta interesado ka, magpa-member. Okay, so good luck mga kalaki. Eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo dito sa aming vlog? At syempre, dito sa Lucky World namin, umpisahan po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers dito po sa Tuguegarao, two thirteen, Roxas, twenty-one twenty-eight, Capiz, twenty-seven twenty-six, Bohol, twenty twenty-nine, Bulacan, thirty-three twelve, Baguio, sixteen fifteen, Bicol, eight fourteen, Batangas, thirteen twenty, Bataan, nine ten, Butuan, eleven fifteen, Benguet, thirty-one twenty-nine, Iloilo, twenty-seven twenty-two, Leyte, one five, Samar, tres four, Parañaque, dos sais, Manila, four seven, Pasig, eight sixteen, San Juan, tres five, Marikina, four one, Romblon, nine two, Angono Rizal, twenty-six twenty-one, Montalban Rizal, twenty-two thirty, Antipolo Rizal, six, ano to, six thirteen, Taytay Rizal, nine twenty-four, Kain, Cainta Rizal, thirteen fifteen, San Mateo Rizal, eighteen twenty-two, at Isabela, nine twelve. Siyempre, Quezon City, ten twenty-one, Pampanga, thirteen twenty-four, Pangasinan, eight two, La Union, seven fifteen, Ilocos Sur, eight twenty-six, Ilocos Norte, twelve twenty-four, Nueva Ecija, four five, Nueva Vizcaya, nineteen twenty-one, Masbate, twelve eight, Cebu, thirteen sixteen, Aklan, seventeen twenty-two, Aurora, twenty-one twenty-four. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Aurora para po sa masusugid nating mga followers ngayon dyan na talaga nag-aabang lagi at tinatanong kung paano kami i-follow. Abay, marami daw po kasing lumalabas ng mga fake account namin pagka hinanap Red Parunquin, ang daming lumalabas ng mga picture namin ni Lola, picture ko, gumagawa ng account. Hindi po kami yon. Dito po kayo sa legit na account. Red Parunquin po ang hanapin sa Facebook ha. Pag i-download, uh, sinearch nyo sa Facebook, Red Parunquin, lalabas po yung mga Red Parunquin. Tapos pipindutin nyo po sa taas people. Pipindutin nyo po people, okay? Pipindutin nyo people. Pag pinindot nyo people doon, di ba, i-search nyo Red Parunquin, lalabas yung mga pangalan. Tapos makikita nyo doon sa taas sa Facebook, people nakalagay. Hanapin nyo po yung people, oh. Pag pinindot nyo yung people, lalabas na po yung lalabas na po yung account namin yon. Yung naka-blue po ako at naka-yellow na isa. Yung naka-blue po ako, three hundred fifteen thousand followers. Yun po yung marami, kami po yon sa Facebook yon. Sa YouTube po, sixteen thousand followers, Red Parunquin din. Sa TikTok po, four hundred sixteen thousand followers, Red Parunquin din. At syempre po, yung second account po, sa pag pinindot nyo yung people sa Facebook, lalabas yung naka-yellow t-shirt ako. Yun po, may fifty thousand followers. Legit po yun, kami rin po yun, at saka Aris Gatchalian. Okay, yun po yung mga legit na account po na talaga namang in, uh, pwede nyo pong i-follow mga kalaki. Ano po? Yung ibang account, hindi po kami yun. Mga fake po yun, i-block nyo po yun. Dahil hindi, maliligaw po kayo. Hindi po kami yun. Baka doon po kayo magpa-member, hindi po kami yun. Okay? Lagi ko po sinasabi sa vlog ko yan, hindi po kami yun. Make sure po bago kayo magpa-member sa private consultation, makakausap nyo ako para legit po. Okay, so ayan mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers po sa bawat isa. Ayan po. Siyempre, dito na po tayo sa Bulacan. Ayan, Bulacan. Ang two-digit lucky numbers mo ay ten twelve, Baguio, thirteen twenty-one, Bicol, five sixteen, Batangas, nine fourteen, Bataan, ten thirty, Butuan, thirty-two twenty-four, Benguet, twenty-eight five, Iloilo, one twenty-six, Leyte, five thirty, Samar, thirty-one twenty-three, Parañaque, three twenty-seven, Manila, eight ten, Pasig, two five, San Juan, one twenty-nine, at Marikina, thirteen fourteen. May humabol po, uh, Tabuk, Tabuk daw po, Tabuk, thirty-three twenty-six, at saka po itong Apayao, Kalinga Apayao ba? Apayao, seven nine. Ayan, kompleto na po mga kalaki, kaya takbo na sa mga suki nyong outlet. Make sure po na nakarambol ang two-digit lucky numbers at pati three-digit mamaya at four-digit. Okay, eto na po siya, shout out time. Shout out po tayo sa Pamilya Guerrero ng Dagupan City, Pangasinan. Oy, ayan, hello po sa inyo at maraming maraming salamat po sa mga toda po ng tricycle driver po dyan sa may Batac, Ilocos Norte. Uy, Batac. Uy, first time to ah. Hello po sa mga taga Batac, Ilocos Norte. May kaibigan ako dyan si Kumari kong Maricho. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ingat po. At syempre, ang gusto namin dito sa Lucky World, manalo, ma-experience mong manalo, manalo, manalo ka. Good luck.